Okay guys, at isang mapayapang araw na naman sa lahat. At welcome back to my channel, Willyboy GK TV sa YouTube at Willyboy the Great sa Facebook page natin. Okay guys, at isa na namang nakakabilib na inisyatibo ng pamahalaang lungsod ng Valenzuela sa pagbigay ng kaunting biyaya sa mga taong umakto sa pagtulong sa mga biktima ng bagyong Carina noong nakaraang bagyo. Ang inyong nakikita sa bidyong ito ay ang mga taong nagmula sa 33 barangays ng lungsod Valenzuela. At kami ay tatanggap ng kaunting halaga mula sa pamahalaang lungsod ng Valenzuela at sa DSWD. At ganito guys kaganda kapag ikaw ay taga Valenzuela. Dito po ay maraming biyaya sa aming lugar. Makasano dito pag inano mo nga, pag talagang binilang mo dito sa lungsod ng Valenzuela, mula sa panganak mo hanggang sa kamatayan mo ay may tulong na makukuha mula sa lungsod ng Valenzuela. Kasi tayo guys ay naninirahan din sa ibang lugar. Pero hindi po tayo nakaranas ng naranasan natin dito na kapag ikaw ay magkaroon ng problema, hindi ka pinapabayaan ng lungsod Valenzuela basta't taga rito ka mismo sa Valenzuela, na baka sa ano, madalit salita, ikaw ay lehitimong taga Valenzuela. Hindi ka kahit papano, kasi nakaranas naman tayo guys ng tumira sa karatig lungsod sa ibang lugar. At sabihin mo natin, kung may problema ka, bahala ka na. Pero dito sa Valenzuela guys, yan lang ang masabi ko sa inyo na talagang mula sa ikaw ay pinanganak, kung talagang wala kang panggastos, pwede ka lumapit sa lungsod Valenzuela hanggang po sa ikaw ay sumakabilang buhay na. Ganun kasarap ang maninirahan sa Valenzuela guys. At ito, ang mga taong pumipila nga dito ngayon ay ang mga taong tumulong at nagbigay ng kanilang kooperasyon noong panahon nga ng kalamidad noong Bagyo Carina. At bawat barangay ay Inalam kung sino ang mga umakto noong panahon na yon at binigyan ng kaunting biyaya lang naman, pero malaking tulong din sa atin na mga, sabihin man natin na mga mahihirap, malaking tulong na rin. At maraming salamat po, Mayor, maraming salamat, Secretary Rex Gatchalian. At kami ay may pambili na naman ng bigas at Andok's. Maraming maraming salamat sa inyong baka suporta lagi sa mga mamamayan ng Valenzuela. Kahit saan ang gulo po ay nandiyan kayo. Hindi niyo pinapabayaan ang inyong mga constituent. Kaya maraming maraming salamat. At guys, samahan niyo ako sa pagpanood ng video na ito para makita niyo guys kung gaano karami. Kasi ngayon ay ito pa lang, sa labas pa lang ito. Pero pagdating mamaya sa loob ay mas marami ang doon nyo makita ang volume ng tao. Okay, thank you at samahan niyo ako guys sa pagpanood. Tapusin po ninyo ang video ito.